Inihandog ng mga Mensahero ng Norte. Kapiling ang Diyos sa Bukang Liwayway. Isang pang-araw-araw na babasahin mula sa kinasihang salita ng Diyos na nagpapakain sa iyong kaluluwa.
Ika-3 ng Nobyembre taong 2022. Aangkinin niya ang kanyang pagmamay-ari. Aking sasabihin sa hilaga, hayaan mo, at sa timog, huwag mong pigilin. Dalhin mo rito ang aking mga anak na lalaki na sa malayo nagmula, at ang aking mga anak na babae na mula sa mga dulo ng lupa. Isaias ang kabanatay 43 at ang talatay 6. Napuno ng kalumbayan na ang kalangitan sa pagkabatid na nawaglit ang tao, at ang sanlibutang nilalang ng Diyos upang mapuno ng mga nilalang ay nahulog sa paghihirap, sakit at kamatayan, at walang paraan upang makatakas ang may sala. Dapat na mamatay ang buong sambahayan ni Adan. Pagkatapos nakita ko ang magandang mukha ni Jesus at namasdan ang kapahayagan ng simpatiya at kalumbayan sa kanyang mukha. Hindi nagtagal nakita ko siyang lumalapit sa labis na kaliwanagan na pumapalibot sa Ama. Tatlong beses siyang pumasok sa maluwalhating liwanag sa palibot ng Ama, at nang pangatlong beses na nagmula siya sa Ama ay nakita namin ang kanyang persona. Pagkatapos ay ipinabatid niya sa koro ng mga anghel na nakagawa na ng daan ng kaligtasan para sa taong nawaglit, na nagsusumamo siya sa kanyang Ama at nakatanggap ng paintulot na ibinigay ang kanyang sariling buhay bilang pantubos sa lahi, upang dalhin ang kanilang mga kasalanan at tanggapin ang sentensya ng kamatayan sa kanyang sarili. Sa ganito ay nabuksan ang daan kung saan maaari silang sa pamamagitan ng mga kabutihan ng kanyang dugo makahanap ng kapatawaran para sa nakaraang pagsalangsang, at sa pamamagitan ng pagsunod ay maibalik sa hardin kung saan sila'y pinalayas. Hindi nagtagal ay narinig ko ang tinig ng Diyos na umalog sa kalangitan at sa lupa.
Hinanap ko ang pulutong na sa maiksing panahon dati ay nasa kahirapan at pagkaalipin, nabaliktad ang kanilang pagkabihag. Nagniningning na kaluwalhatian ang lumiliwanag sa kanila. Ang lahat ng bakas ng pag-aalala at kapagalan ay nawala na at makikita sa bawat muka ang kalusugan at kagandahan. Nanatili sa kanila ang liwanag at kaluwalhatiang ito hanggang sa makita si Jesus sa mga ulap sa langit at ang tapat at sinubok na pulutong ay nabago sa isang sandali. Sa isang kisap mata, mula sa kaluwalhatian hanggang sa kaluwalhatian. Isang maganda at mapagpalang umaga.